Hello mga mi! For today's mini vlog nga pala ay isi-share ko sa inyo kung ano nga ba yung aming ginagawa kapag hindi ako nakakapag-content. Online sellers nga pala kaming magkakapatid at ang itinitinda po namin ay kids terno. Sa Black App po kami nagla-live, Tres Angeles online shop. Kung interesado kayo ay isearch nyo na lang po. Tanghali na nga pala nung mga oras na yan at pasensya na nga kayo kung medyo makalat pa kami. Hanggang madaling araw kasi ay nagla-live kami tapos hindi na kami nakakapaglinis sa pagod. Kaya medyo magulo yung stocks na yan kasi nga hindi pa namin yan naayos pagkatapos mag-live. After kasi namin mag-live, medyo maraming ang bundles yung nasisira namin. At alam nyo naman minsan sa pagla-live medyo natataranta tayo kaya hindi na yan agad naaayos pagkatapos kumuha ng damit. Alam nyo ba mga mi, nakakalungkot tong taon na to. Hindi ko alam kung kami lang pero sa obserbasyon ko napakaraming ang online sellers na humina. Siguro dahil na rin sa panahon, dahil nga sa dami ng mga nagdaang bagyo. Tapos idagdag mo pa nga yung biglaang pagtaas ng lahat ng presyo. Kung mapapansin nyo mga mi, lahat talaga ng presyo at items sa online shop ay nagtaas. May mga permits na kasi tayo tapos si mismong Black App ay napakataas na rin ng kaltas. Imagine mga mi, nung nagsisimula kami, one percent lang yung kaltas niya tapos ngayon umaabot na nga ng seven percent. At umaabot nga ng sixty to seventy pesos ang kaltas niya sa amin sa bawat bundles. Bukod pa nga doon yung binabayaran namin sa aming mga permits. So in total nga pala mga mi, umaabot ng one hundred pesos mahigit yung kaltas sa amin sa bawat bundle. Isipin nyo yun mga mi, imbis na nga tumaas yung tubo mo, minsan nababawasan pa. At ang pinaka-negative impact nga nito sa aming shop ay mas tumumal nga yung ating benta. Nung isang taon mga mi, gantong petsa pa lang ay ubusan na talaga ng stocks. Ngayon, tignan nyo, halos mag-abot-abot yung mga stocks namin. Tapos minsan pinapaubos na lang talaga muna namin bago kami kumuha ng bago. Yung mga nangyayari nga ngayon ay malayong malayo nga sa mga inexpect namin. Dahil nga pagtungtong ng ber months mga mi, madalas ay dumadami na nga yung mga buyers. Pero sa panahon ngayon mga mi, grabe, ang hirap talagang magbenta. Kaya nga sabi ko sa mga kapatid ko ay tiyagain na lang muna namin. Dumadaan talaga yung panahon ng tumal, malay mo sa susunod ay maging okay na. Habang nagbabalot nga pala ako mga mi ay merong tumawag sa akin from J N T. Meron kasi akong nireport na lost parcel. Isang linggo na rin kasi yung hindi gumagalaw kaya naman nireport ko na nga dahil nga nagiintay na rin si buyer. At upon checking nga daw nila natag na yon as lost parcel. Kaya naman ire-refund na lang sa amin ni TikTok yung halaga ng nawalang parcel na yun. At nanghingi na nga lang kami ng pasensya kay buyer. To mga mi yung reason kung bakit hindi namin na ipupush yung pagpapacheck out only for S F gamit yung platform. Kasi nga kapag ka nagkaroon ka ng lost parcel ay lugi ka na. Lalo na nga kapag malaking halaga pa yung item mo. Dahil nga medyo matumal talaga ngayon mga mi, naisipan nga namin mag-try ng ibang items. Kumuha nga pala kami ng dalawang bales pang trial lang sa Shein Men dahil nga malakas daw ito ngayon. Ganun na lang talaga mga mi ang ginagawa namin. Try lang ng try, hindi tayo pwedeng tumigil dahil nga hindi rin naman tumitigil yung ating mga bills. At sana nga maubos agad itong mga items na binili namin para nga makapagpaikot ulit tayo ng puhunan. Hanggang dito na lang mga mi. Thank you, thank you.